Ako'y takaho din eh sa inay.
Tay.
Dati hoy, gustong gusto ako picturean. Ngayon ayaw na ako picturean.
Para ka pa. Ay, ang ipoposing mo lang may pag-arne-garne rin lang. Hindi na nagbago. Diyos ko po, ayaw bagang, ala, huwag na.
Eh, at least ay naposing.
Lagi na pag nakakatanaw din naman ang tao ay nakuble.
Ala. Abay, alam, hindi ako mahiya eh. Ako mahiyain. Ay, sa mahiyain ko nga hong are. Dalit, ako'y kunan ho ninyo din eh, kahit miski video na naglalakad.
Hindi ka naman diyan pa magpipicture. Kaya naman na.
Ay, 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 ay video na lang kung ayaw ho ninyo.
Okay. Mo diyan eh.
Ayan, ah, dalit.
Ano kang gagawin ko din eh?
Ah, di ako video naman.
Diyos ko po, kaya naman layo pala ng lalakaring ito.
Di, ay, di.
Sabi may daanan na lang tayo din eh. Kalayo na may masakit na ang... Ala, masakit na ang paa ko din eh.
Masakit ang paa, masakit ang taya.
Baka ang iyaw, ikaw laging gutom eh.
<laughs> Aba, ay, ako, ay, kahirap ganyan.
Po, Diyos ko po.
Wala pa akong ano.
Ha?
Wala pa akong, wala pa akong.
Kaya nga, ba, ba, ba?
<laughs>
Ay, sas- <laughs> si Queen ay na lulukarit na ba?
Paano ka makikita ang aking outfit?
Wala, ipakikita ang outfit. Yan, ariho ay ano, bukas uhubadin na ni Periana, ibebenta ko na. <laughs>
Sino may gusto sa inyo na rin? Ipawapas ko na sa inyo.
Ano, abangan nyo lang ari sa ano, Periana's Apparel.
Ipawapas ko na sa inyo, are.
Ay, si
Ayan, ang mga tao pala ho din na, mga pasal na pasal na rin. Naku po, Diyos ko.
Parang ikaw.
Nagsama-sama na kami ngayon.
Gutom na kami. Kami nagpunta sa tindahan.
Gutom ka na.
Ay, narami si Cheria.
Naku po, masama naman na si Chiria sa ating ano, ay kalusugan.
Ala, hindi ma...
Gutom na ako.
Dapat ay mga gulay.
Alam mo ba may nagbigay kay Queen ay ng pagkain.
Gulay dapat ang ating kakainin, ha? Gulay, gulay.
Hmm.
Hmm.
Nagtitiktok ka na ga?